And flip top battle. Three on three battleground. From the from the left, Sagrado Verador. From the right, Bating'gah. Okay, who's first?
I'll first.
Ring.
Just go, just go.
Okay, coin toss.
Oh, si Gio, si Gio.
Ini volunteer. Hari kulo. Hari. Patay. Patay. Patay gud kay patay gud niyo.
Ala, ala, ala.
Tarong, tarong, seryoso ba?
Seryoso, seryoso, seryoso.
Hari kulo.
Lee.
Patay dito. Patay may patay.
Okay.
Breaking.
Wala ko, ay breaking.
Okay. First, Bating'gah. One, two, three, action!
Diyos ko, Marimar, kini akong kalaban, murag naog mga animal.
Hoy, mga lilimos, timpla kog juice. Di ka di, di ka balo magtimpla juice kaya mong ihi ginahimon mong juice.
Sa dami ng mga kalaban, ba't ako pa ang napili? Bubunutin lang kayo para buhok sa kilikili.
Ito na to, nakita ko doon sa may mosque, nag-uubaran. Alam niyo ba kung anong ginagawa doon? Chuchupaan.
Huwag ka sanang magalit, titirahin kita kahit saglit. Budots mo na kang dako, bugo, certified, lago. Tanawag na imong nangura na kag kabo. Oops, ayaw ka, suko, basig pahigupon ta kag dugo.
Tingga, kahit ianod mo pa ako sa river, itong mukha na to para pa rin si Justin Bieber.
Oh. Tingga, hindi ka pwede sa flip top kasi wala kang mind. Magaling ka lang mag lucky nine. Kahit sa lucky nine, natalo kita, tinakbuhan mo ako. Hinabol ka ng aso, akala ko kinagat ka ng, ng aso. Putang ina mo, ikaw pala kumagat ng aso. Ang tindi ng rabies mo, ang aso hindi umabot ng isang minuto.
Sige na, alam ko na, magaling ka na sa flip top, pero sa sobrang galing mo sa flip top, yung mukha mo naging laptop.
Huwag kang tumawa kulokoy, nagmumukha kang syokoy. Tignan mo ang mga utin nyo, puro sakoy. Kamu nagminghoy, niulit yung balay nangahoy. Pag adto, ilabutsoy dito, nagdayoy lulusoy.
Hoy, baki, gikulatag butiki. Ay nalagsukol, basta ikaw makaihi.
Paborito mong laruan ay robot. Imong dagway mo rag budot. Pero hindi tayo makita sa kantin, sige utot-utot. Imuha pa yung gikamot, tapos gisinghot, kumot.
Kaya pala, kaya pala mata mo namumula kasi kagabi nag-practice ka magdamagan. Pero ako, original. Kasi wala kang nito. Utok mind burn, mukha kang alien. Kapag ako mag-freestyle, magdala ka na ng ballpen. Freestyle ko, pwede mong gayahin sa isang kondisyon, kumain ka muna ng silupin. Batang pinanganak ka alien.
Isang araw, nakita ka ng teacher, binato ka ng slipper kasi mukha kang killer. Kasama mo ba si Ampatuan sa Barangay Masakir?
I, I am simple rapper. I am simple rapper but sweet lover. Hindi katulad mo, mukha kang rapper. Nanay mo pusher, tatay mo snatcher, kayo pamilya tissue paper.
Oh, time.